Grabe. Sarap nito.
Sige na.
<laughs> Kunin mo na kutsilyo. Ayaw eh.
Ano si Warren?
Eh, itago mo muna. Eh, huwag mo maipakita.
Mm, mm, grabe, oh.
Mm-hmm.
Sarap.
Sarap.
Ayun guys, kakain kami ngayon ng lechon
Oh guys, kaon ta guys.
Kaon ta,
de las Piñas.
Sa pelikulang
guys. Wow.
Sponsor ng Las Piñas, Lechon de las Piñas kasama ang Team Gatas.
Mukbangers,
Siyempre.
Ayan. At si Diwata.
Ano naman gagatas.
Ayan o.
natural, pwede ba ako magpahuli eleksyon ito?
Grabe.
Kain tayo guys.
Ayan o, Alvin, nangunguna o.
Mm, sarap, oh. Grabe, oh.
Ito talaga ang ang ulam talaga nilalagay sa lamesa yan.
Oh, ang lasa pre. Salamat. Sir Armin.
Pwedeng i-back out yan. Ay, pwede naman pala kamayin lang sa ano eh.
Ano?
Mm, Sir Armin, no?
Kumain lang.
Mm-mm.
Pwede na?
Mm-mm.
Grabe, oh.
Ayan o.
Hmm?
First bite.
Pwede na pala eh.
Grabe, oh.
Mm.
Uy, ito.
Kamayin lang natin.
Sarap.
Grabe, oh.
Sarap.
Mm, guys, oh.
Diwata.
Grabe naman.
Mm.
Diwata.
Mm.
Akin itong isa. Ha?
Yeah, bahala kayo.
Mm.
Sige, sa, kanino tong isa?
Bakit ito isa?
Akin to isa. Hindi naman mauubos natin yun.
Oo.
Yan, kain tayo guys.
Ayan, nag-live si Diwata.
Mm, grabe.
Napakasarap ng litson ni Sir Armin. Litson de las Piñas, grabe.
Grabe si, si Jake T V, talagang ano, ano niya, oh.
Mm.
Hmm?
Buntot oh.
Hinila talaga ni Jake T V, oh.
Ilahin niyo, wala ibang kakain yan, tayo lang.
Mm.
Yung sausawan, nasa na?
Ay, sa usawan, pre.
Asan yung kay Alvin?
Diwata, yung mo, isang balat sa ano, sa viewers.
Ito akin, no.
Sige sa tayo, Ben.
Dahan-dahan lang oh.
Oo.
Mukbang.
Paano ba tanggalin, pre?
Ano mo, wala tayong kutsilyo, pre.
Yan ang tanong.
Hilahin mo na lang. Yan, biyakin mo, ganyan.
Ito, pa, ito, guntingin natin, oh.
Guys, kami, ganun kami dito kumain, walang arte-arte.
Grabe.
Kain tayo.
Yan, yan, pre, yan. Wow! <laughs> Kanya-kanyang.
Laki oh.
Mm.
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 Grabe guys,
Tingin sauce.
Kain, guys.
sarap talaga ng ano.
Grabe, guys.
Mm.
Mm.
Siyempre, kung masarap yan, may kasamang sauce.
And sus, ang dami ah.
Maraming salamat, Lechon de las Piñas, de Sir Armin.
Eh, grabe ka.
Mm.
Oh.
Mukbang talaga.
Eh, ma mahu mahulog yun, ha?
Grabe, sampung lechon. Pinagtulungan.
Oh.
Walang uuwing gutom. Kaya busog.
Correct.
Kain tayo, guys.
Oh, sarap. Ang bango ng ano.
Mm.
Ang bango, sarap.
Alvin, di pinakawala, no?
Bahala ka naman, kakain ako.
Mm.
Ayun. Sorry, pre.
Sarap ba?
Hatiin mo sa akin, pre. Yan.
Sarap.
Grabe oh.
Busin natin to, ha. Kain tayo, guys.
Si Juban.
Ayaw nila.
Wala. Umuwi eh. Ayaw nila ng lechon. Sa Lomo, ayaw ng lechon.
Pagkatapos namin, um, galing kami ng Quezon City Hall. Dumiretso na kami dito. Nagpahinga muna sandali.
Ito ba yung para regalo ni Lechon de Leche sa'yo? Ay, Lechon de...
Lechon de leche.
Yes, la lagi naman yun si Sir, ano, Armin.
Lechon. Oh, grabe.
Talagang ano yun, nagbibigay talaga yun.
Napakabait talaga ni Sir Armin, no?
Sauce, sauce. Ano, bintag. Ay, ba, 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 sauce.
Sarap, no?
Malasa yung lechon na, no?
Mm-mm.
Oh, sarap ng ano.
Malasa kahit walang sauce.
Grabe.
Sarap ng sauce.
Ito, sauce.
Grabe. Oh.
<laughs> Guys.
Sus, ang sarap. Oh, sauce, sauce.
Pre, palagay nga ako doon.
Ayaw niyo?
Ay, sorry.
Ito ko.
Lamesa.
Sauce.
Kuha ka ulam, Black.
Mhm. Dito ka, Black.
Guys, sa
Yung ulo dito, oh.
Dito ko yung sauce, ah.
sa lahat ng viewers, no, yung one point five viewers.
Hindi naman natin maubos to yung ulo, bigyan na kay Jake.
Oo.
Oo.
Nangyari lang ako konti diwata, konti lang.
Mm.
Bakit kunti lang?
Di, gawin ko lang dito.
Yung may, yung matitira.
Asa yung sauce? Asa yung sauce?
Ito pre yung kuha ka niya.
Ang dami naman yan, di mo ba?
Asa yung sauce?
Hindi ako makano, pinarangan ako ni ano, ni
Kanya ako, Black.
Dito,
Art.
Kain dito dito.
pasok ka.
Pakita ka sa live sa mga kumakain. Ayan, oh. Mm.
Sarap po, napakasarap.
Mm.
Ano?
Ang masabi sa lechon de las Piñas, sarap.
Ang sarap, grabe.
Ang sarap, grabe.
Salamat sa ramen, napakasarap, malasa. Lechon lang mga sikat.
Bawal na.
Mm, ayan. Alvin T V, Jake T V, R T V, tapos si
Lechon ng mga sikat.
Bintag.
Black, black.
Bintag T V, Black T V, si Warren, Kuya Gavin Warren T V, Yabagis T V, Salomo T V, shout out.
Yabagis!
Lahat may T V, ah.
Lahat may T V.
Kuya Ban.
Kuya Ban T V, ayan, lahat ng ano, Diwata team.
Hmm. Hmm. Sauce ha. Grabe. <laughs> Isang buong lechon itong minumukbang namin, guys.
Malutong pa rin, ano?
Hmm. Hindi, naka-cover kasi.
Ito ang buo. Mm.
So guys, dito lang tayo dito.
Kain tayo, guys.
Black,
Sarap na.
Lechon.
kuha ka ulam.
Ano?
Si Black.
Ah, si Black. Black, dito ko.
Oh, grabe, ang lutong.
Masarap pala ito mag-inaamay lang.
Kuha-kuha lang.
Black, gusto mahihain eh.
Kamay lang naman.